Video. Bibili tayo ng
Niloko mo ako, akala ko.
Kano to, madam?
Hi vlog! Welcome to my
Bibili. Yo, what's up? Good morning. Kain muna ako. At mamamalengke naman ulit. Uh, dito tayo sa loob ng palengke ngayon. At uh, namimili ako ng ulam. So, kain muna kasi parang magutom na. Uh, papasok ako doon mamaya. Nakabili na ako ng ano, sitaw. Kaya bibili na lang ako ng karne nito para magluluto ng sitaw. Ah, una-una, maraming salamat sa mga solid supporter ko. Ah, shout out, mega mega love shout out sa mga uh, viewers ko dyan. Ah, sana po huwag kayong mag-skip ng ads. Maraming maraming salamat ha, sa suporta. Huwag kayong bibitaw. Ah, for today's vlog, ikot tayo ng Murphy Market sa loob. Ikot pero bibili tayo. So kain tayo mga ano, kabarako. Oh, yun. Ang ulam ko ay ano to? Dinuguan. Sa English, hemorrhage. Ay, hindi pala. Ano ba sa taga sa English ito?
Regla. Ano
Ah, ano sa English ito? Ah, comment lang kasi hindi ako marunong nga dinuguan to sa Tagalog.
Bloody pork.
Ito, sabaw. Ang sabaw dito ay libre lang, joke lang. So maraming maraming salamat at huwag na tayo patagalin, kakain muna ako. Ah, sa Babarako. Ah, samahan niyo ako. Yan. Good morning. Ah, araw ng Sabado ngayon. Time check, ah, seven thirty. Tama ba? Wala akong relo ngayon. Tara na. Kain muna.
Let's rock.
The human has been neutralized.
Kain muna.
Hi!
Yon, kakain tayo.
Hi! Good morning guys! On, nandito na naman si Bay dito sa kainan ko.
Ayan, ang sa atin. Sa restaurant tayo. Ah. So yun na nga, dinuguan ito. Giniling. At saka, oy, adobo, paborito ng lahat. So yun, kakain tayo. Dinuguan yung napili ko. Tara na. No, tapos na tayo kumain. Oh. Tapos na.
Tara. So yun, nandito na tayo. At bibili na ako ng ulam. So ikot muna tayo rito.
Hmm?
Ayan. Yung bagong best friend natin ngayon.
Bola lang yan.
Yan. seventy-five. Sige. Mura na yon. So yun, nandito na naman sa may ano, uh, tilapia natin. Dati pa rin, buhay na buhay ito. Oh. Yan, tilapia. May pa. Tapos, bang ang ating bangus. Ayan, alumahan. At sari-sari nating isda dito sa Murphy Market. Napakasariwa talaga kahit kailan. Ang tagal ko na nag, hindi nakapag-vlog, ngayon lang. Yan, ang hipon natin. Lahat yan ay dito lang sa Murphy Market. Ayan, mga ating supporter ng ano, mga vendor sa ano, sa Murphy Market. Yun, espada, ang lalaki na espada niyan. Ayan, ang dami ng tao namimili ngayon. At yan na, nakabili na. Oh, nakabili na nga eh. Oh. Oh, ayan. Ano pa yan? Oh, tattat na.
May masugatan nga.
Sige na, tattat na. Na, ayan. Bili tayo ng ano, karne. Ah, uh, saka yung sitaw, magluluto ako. So, mega mega shout out sa mga taga Murphy Market, yung mga nagtitinda ng gulay.
Ito kayo bumili ah.
Ah, dito kayo bumili, saka ito, mukha na to.
Hanapin niyo tong pogi na to.
Ayan.
Di totoo yan. Ano ka nasisira, ulo?
So yun, naikot na nga natin to at uh, pwede na tayong umuwi dahil nakabili na tayo. Ayan, uh, dinaanan na natin yan kanina. At uh, ito mga barkada natin dito. Ayan, si Paralusi. Shout out kay Paralusi. Ah, ito pa. Ayan, ang dami. Ayun, nakabila na tayo at uuwi na tayo. Ayun. At nakita mo na ang mga fresh na isda. So, hello. Parang madilim. Tug tug tong. Okay na. At magluluto na tayo. So, sobrang nang init ngayon. Anong oras na? Alas siyete, alas otso. seven thirty, sobrang nang init oh. Pinapawisan na yung idol nyo. So sana uh, nag-enjoy kayo sa panonood ng aking vlog sa palengke. Ayun, uh, maraming maraming salamat po sa sumusuporta. Ayun, uh, ito. Luluto na ako. So, yan, bye-bye. God bless.